Balita sa labas ng bansa. Sinalanta ng matinding pag-ulan ang maraming lugar sa Espanya. Bukod sa matinding pagbaha ay naranasan din ang malakas na bugso ng hangin sa Murcia, habang ang Barcelona at Majorca ay pinadapa rin ng masamang panahon. Kinansela rin ang ilang flight sa Palma Airport bunsod ng kalamidad. Tatlo naman ang sugatan matapos salubungin ng USA ang isang tatlo ang sugatan matapos salubungin ng usa ang isang pampasaherong bus sa Rhode Island sa Amerika. Sa dashcam footage, kitang binabaybay ng driver ang syudad nang bigla na lang lumundag at pumasok sa loob ng bus ang hayop. Sa lakas ng impact ay nawasak ang windshield ng bus. Itinabi ng driver ang sasakyan para makaiwas sa pagbangga. Patuloy namang nagpapagaling sa ospital ang mga nasaktang biktima. Muling nahaharap naman sa matinding kontrobersya sa itong si Pope Francis matapos ang naging pahayag niya tungkol sa LGBTQIA+ community. Ayon sa ulat, muling tinutulan ng Santo Papa ang pagpasok ng mga miyembro ng LGBTQ+ sa seminaryo. Mariin namang kinondena ng Catholic LGBTQ+ ang naging komento ng lider ng Simbahang Katolika. Noong nakaraang buwan ay nagsorry si Pope Francis sa kaparehong komento niya sa naturang grupo.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.